Ayon sa mga ulat, unti-unti nang nawawala sa sentro ng plano ng Los Angeles Lakers si LeBron. Bagamat may bagong kontrata si LeBron at nananatiling bahagi ng team, hindi na raw siya ang pangunahing konsiderasyon ng front office pagdating sa pagbuo ng rosters para sa paparating na season. Isa sa mga naging malaking usapin nitong off-season ay ang desisyon ni LeBron na huwag mag-pay cut. Para sa ilang observer, ito raw ang dahilan kung bakit hirap na ang Lakers makakuha ng karagdagang key players sa free agency. Kung mas maliit sana ang halaga ng kanyang kontrata, maaaring magbukas ito ng mas maraming cap space na sana ay magbibigay ng mas malawak na flexibility sa front office. Ayon sa mga insider, may bahagyang pagsisisi si Lakers G M Rob Pelinka, bagamat hindi ito direktang binanggit. May mga pahiwatig umano sa loob ng organisasyon na kung naging mas handa lang si LeBron ng magbawas ng sweldo, baka mas nakapag-retool pa sana ang team at mas lumakas ang kanilang tsansa na makipagsabayan sa Western Conference. Ngunit tila tinanggap na lamang ng Lakers ang kasalukuyang sitwasyon na hindi sila gumawa ng malalaking hakbang sa free agency at mas nakatuon ngayon ang organisasyon sa pagbuo ng mas pangmatagalang pundasyon.
Here, position. Um, that's clearly not the free agency period. Right around the corner.
Ang mga naging galaw ng team ay pabor sa mga mas batang manlalaro, mga pirasong swak sa sistema ng coach at higit sa lahat sa laro ni Luka.
Luka
Matatanda ang nakuha ng Lakers si Luka sa pamamagitan ng isang blockbuster trade kapalit ni Anthony Davis at mula noon ay tila sinusubukan na ng team na bumuo ng panibagong core sa paligid niya. Sa mga naging desisyon ng front office nitong mga nakaraang buwan, malinaw na isa na siya sa pangunahing haligi ng bagong direksyon ng franchise. Hindi ito nangangahulugan na wala nang silbi si LeBron sa team. Malaki pa rin ang kanyang papel pagdating sa leadership at karanasan at nagpapatibay ng gabay sa mga mas batang manlalaro. Ngunit kung pagbabatayan ang galaw ng front office, mukhang hindi na siya ang sentro ng long-term vision ng Lakers. Ito na ang unang pagkakataon mula nang dumating si LeBron sa Los Angeles na hindi siya ang top priority ng plano ng team. Para sa ilan, isang malinaw na indikasyon na ito na ang papalapit na ang pagtatapos ng kanyang panahon bilang mukha ng franchise. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling bukas ang tanong, mali ba ang desisyon ni LeBron na panatilihin ang kanyang maximum salary o tama lang ba ang Lakers na magsimula ng tumutok sa mas bata at mas long-term na direksyon?
Take care of all the needs
I-comment nyo ang inyong opinion sa ibaba at pag-usapan natin yan mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.